Magandang araw po mga kababayan. Nito pong buwan na ito ng Setyembre 2023 ay naglagay ng floating barriers sa Bajo de Masinloc ang Intsik Coast Guard.
What?
At ginawa po nila ito upang gawing pangharang sa bangka ng ating mga mangingisda, yung mga kababayan nating mangingisda. At ganun din upang harangan ang barko ng ating Philippine Coast Guard at BFAR, yung barko ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Ang mga floating barriers po na ito na inilagay ng Intsik Coast Guard ay nadiskubre ng ating Philippine Coast Guard. Ngayon, mga kababayan, ginawa ito ng Intsik Coast Guard ayon sa direktiba o ayon sa utos ng kanilang komunistang gobyerno sa pangunguna ng kanilang komunistang pangulo. Hindi naman maglalagay ng barriers dyan yung Intsik Coast Guard kung walang utos ng kanilang komunistang gobyerno at pangulo. Siyempre, alam yan ng kanilang pamahalaan. Ngayon po, tinanggal ng Philippine Coast Guard yung barriers na inilagay ng Intsik Coast Guard sa paligid ng Bajo de Masinloc. Ang pagtanggal po sa mga barriers na ito ay ayon sa utos ng ating presidente. Mga kababayan, alam niyo po, hindi po ako loyalista at hindi rin po ako supporter ni Presidente Bongbong Marcos. Hindi rin po ako supporter ng kahit sinong politiko. Sinisikap ko lamang po na maging objective ako sa aking mga pananaw. Inuulit ko po, hindi po ako panatiko sa sino mang politiko o political organization. Wala po akong political color. Pero sa akin pong personal na pananaw, ang utos na ito ng ating Pangulo na alisin nga yung mga pesteng floating barriers na yan, Ang ating presidente ay nagkaroon ng pogi points mula sa ating mga kababayan na mangingisda dyan sa West Philippine Sea. Ganon din po, pogi points din. Ha? Puntos pa rin para sa ating presidente, magandang puntos, galing naman sa marami pa nating mga kababayan na mga tunay na Pilipino at may pusong Pilipino. Ang hindi lang naman matutuwa at hindi lang magbibigay ng objective na papuri dyan sa magandang aksyon ng ating pamahalaan ay yung mga pekeng Pilipino, yung mga makapili, yung mga traidor na mula sa lahi ni Judas. Pero tayo po na mga tunay na Pilipino at may pusong Pilipino, binibigyan natin ng objective na papuri. Binibigyan natin ng magandang puntos, binibigyan natin ng pogi points ang kasalukuyang administrasyon ni Presidente Bongbong Marcos dahil sa pag-aalis niya, sa utos niya na alisin yang lecheng floating barrier na yan na inilagay nga po ng komunistang bansang Intsik dyan sa Scarborough Shoal o Bajo de Masinloc. Ngayon po sana ipagpatuloy ng ating kasalukuyang gobyerno ang paninindigan sa ating mga karapatan dyan sa West Philippine Sea. Ayaw natin ng digmaan sapagkat tayo ay sibilisadong bansa. Hindi po tayo Jurassic at barbaric. Kaya nga po idinadaan natin lahat sa legal na proseso dyan sa Permanent Court of Arbitration ang ating mga karapatan dyan sa West Philippine Sea. Ang ating pong bansa ay sumusunod sa mga itinatadhana ng international law. Hindi katulad ng ibang bansa dyan na mang-aangkin, trespasser, mang-aagaw, mangbubuli at mahilig mangharas sa mga maliliit na bansa katulad natin. Ngayon po, dahil sa pagtanggal ng Pilipinas dyan sa buwisit na floating barriers na inilagay dyan ng Intsik Coast Guard. Umalma ang komunistang gobyerno ng Intsik. At sinabihan pa po ang Pilipinas na huwag gumawa ng gulo. Ha? Do not provoke or stir up trouble. Abay, tayo pa ang pinalabas na gumagawa ng gulo. Tayo pa ang pinalabas na nagpo-provoke. Huwag daw tayong mag-udyok. Huwag daw tayong gumawa ng gulo ayon sa tagapagsalita ng komunistang Foreign Ministry ng Intsik. Eh, sino ba gumagawa ng gulo? Sino ba nanghaharas sa mga mangingisdang Pilipino? Sino ba ang nanghaharas sa ating Philippine Coast Guard? Sino ba ang gumamit ng laser sa ating Philippine Coast Guard? Sino ba ang nambomba ng tubig sa Philippine Coast Guard noong may resupply mission? Sino ba ngayon ang naglagay ng floating barriers diyan sa Ayungin, diyan sa Scarborough Shoal? Sino naglagay? Sino nanghaharas? Hindi ba't lahat yan? Hindi ba't lahat yan ay ginawa ng komunistang Intsik Coast Guard? Oh. Eh lahat yan alam ng kanilang gobyerno eh. Eh ngayon, ang Pilipinas pa ang sasabihan na huwag mag-provoke. Do not provoke or stir up trouble. Ang kapal naman talaga, oo. Anyway, parang nabago yung pwesto ng camera natin, ha. Parang may mumo. Ayan mo na. Ako. Ha? Ang do not provoke or stir up trouble. Ha? Baka pati tong camera natin, ano ah. Asan, baka pati tong camera natin <laughs> nilalagyan na ng ano ah. Nilalagyan na ng tali, nilalagyan na ng ano, ng barrier. <laughs> Okay, ngayon tuloy natin mga kababayan. Ngayon po, matagal nang decided yan eh, ng Permanent Court of Arbitration. Ha? Na yung 9-dash line na yan, noong 2016 pa dinesisyonan yan ng Permanent Court of Arbitration na yung 9-dash line na ipinipilit ng komunistang bansang Intsik. Yung 9-dash line yan, basura yan. Basura yan. Yung 9-dash line, basura. At ngayon, meron pa ginawang 10-dash line, basura din yan kasi meron ng president.
Meron ng president. So kahit anong dash line, dash line ang ilagay dyan, anong guhit ang ilagay dyan, ha? Kahit guhitan nyo yan tubig, basura yan. Dahil meron ng naunang kautusan, yung tinatawag na president. Ngayon po, alam nyo ba mga kababayan kong tunay na Pilipino at mga kababayan kong may pusong Pilipino, alam nyo ba na ayon kay National Security Advisor Eduardo Año, ito palang paglalagay ng floating barrier ay dati na rin ginawa ng komunistang Intsik noon pang 2012. At ginawa rin nila ito upang harangan ang mga mangingisda na kababayan natin para huwag makapangisda doon. Pinagbabawalan mangisda yung mga kababayan natin, hinaharangan, binabawalang mangisda sa sarili nating karagatan. Ngayon, itong barko ng BFAR, yung barko nila na ang pangalan ay BRP Datu Bangkaw, alam niyo po ba na ito ay hinaras din ng Intsik Coast Guard? Nitong Setyembre lang na ito. Ha? Habang nasa Bajo de Masinloc, itong BFAR na barko, namigay sila kasi ng 60,000 liters ng diesel doon sa mga kababayan nating mangingisda sa Bajo de Masinloc. Ngayon, tungkol dito, meron pang isa, mga kababayan. Natuklasan ng Philippine Coast Guard ang wasak at nakalbong bahura sa Rozul Reef at Escoda Shoal. At doon din sa isang sandbar natin na tinatawag na Sandy Cay 2 na malapit sa Pag-asa Island. Ito ginawang tambakan ng mga patay at mga durog na corals. Sa lugar na yon, mga kababayan, doon laging nakapwesto at nakaharang ang mga komunistang Intsik Coast Guard at Intsik Militia Vessels. Pakita nga natin yung video. Ha? Pakita natin yung video na kuha ng PCG tungkol dito.
Yan, nakikita nyo mga kababayan. Nakikita nyo yung katakot-takot na patay ng mga corals. Ganito po ang nangyayari bago simulan ang reclamation o pagtatambak ng buhangin at lupa para gumawa ng artificial island. Ito ang mga corals sa ating karagatan. Yung lahat ng dead corals na nakikita nyo na yan. Yan, mamaya makikita nyo hanggang ibabaw ng katubigan, meron nang nakatambak na mga patay na corals. Ayon po sa tansya ng ating Philippine Coast Guard, halos kasing taas na ng tao ang mga nakatambak na dead corals na yan. Tingnan nyo po. Ayon kay Senadora Risa Hontiveros, hindi dapat palampasin ng ating gobyerno ang mga panggigipit, harassment at bullying na ginagawa ng bansang Intsik laban sa ating mga kababayang mangingisda at sa supply ng pagkain nating mga Pilipino. Yung supply natin ng isda. Ha? Hindi dapat palampasin yung mga panghaharas at pambubuli na ginagawa na yan. Ayon naman po kay retired Supreme Court Associate Justice at former Solicitor General Francis Jardeleza, dapat nang magsampa ang Pilipinas ng bagong kaso laban sa bansang Intsik dahil nga sa paglalagay ng floating barriers dyan sa Bajo de Masinloc. Ngayon, ito ang nakakatawa. Ito ang nakakatawa mga kababayan. Naglabas ulit ng pahayag ang komunistang bansang Intsik at sinasabi na sila rin daw ang nagtanggal ng mga harang na inilagay nila. Sila rin daw ang nagtanggal.
Ano? Nung kayo nagtanggal? Ha? Eh bakit ang nauna nyong statement, ang sabi nyo sa Pilipinas, noong tinanggal yung floating barriers na inilagay nyo, sinabi nyo, do not provoke or stir up trouble. Nag-react kayo dahil tinanggal ng Philippine Coast Guard yung mga barriers na inilagay nyo. Oh. Ngayon, sa bago nyong statement, sasabihin nyo, kayo din ang nag-alis ng barrier. Ba? Nahihilo na yata tong mga to. Ha? Hindi na alam yung mga sinasabi at ginagawa. Ipakita nga natin ulit yung video. Ha? Pakita natin yung video ng Philippine Coast Guard habang inaalis yung salot na floating barrier na inilagay nila diyan, inilagay ng komunistang Intsik diyan sa Bajo de Masinloc. Pakita natin yung video. Oh, narinig nyo ba yung salita doon sa umpisa ng video? Narinig nyo ba yung sinabi? Ano sabi doon sa umpisa ng video? Ang sabi, wala na, putulin mo na lang. Oh. Wala na, putulin mo na lang. Salitang Intsik ba yon? Tapos sasabihin nyo, kayo nagtanggal? Eh, ang salita doon sa unang bahagi ng video, pinuputol yung barrier. Wala na, putulin mo na lang. Oh. Pati ba naman yan, gusto nyo pang angkinin? Pambihira naman. Lahat na lang gustong angkinin eh. Oh, eto pa. Ito pa mga kababayan. Hawak ngayon ng Philippine Coast Guard ang angkla o anchor na ginawang pabigat sa mga floating barriers. Sinasabi ng Intsik Communist Government na sila din daw ang nag-alis ng inilagay nilang floating barriers. Yan ay isa na naman pong kasinungalingan. Ngayon, mga kababayan, kaya nila sinabi yon na sila ang nagtanggal din ng floating barriers kasi napahiya ang komunistang Intsik government sa buong mundo. Napahiya dahil hindi nila inaasahan na papalag ang Pilipinas. Pakinggan natin itong sinabi ni Dr. Renato De Castro mula sa ADR Stratbase. Paki-play natin.
Chinese are suffering from what you call cognitive dissonance. They could not simply figure it out that the Philippines is opposing them. They are still thinking in terms of the time of President Rodrigo Duterte.
Yun naman pala. Ha? Sabi ni Dr. Renato De Castro, akala pala nila, akala pala nung Intsik government, eh panahon pa ni Duterte. Kaya pala nagkaroon ng cognitive dissonance. Eh, anyway, napahaba na naman tayo. Mga kababayan, alam nyo po, maaaring para sa iba ay baliwala ang pangyayaring ito ng pagtatanggal natin ng mga pesteng floating barriers dyan na inilagay ng mga trespassers na komunistang intsik dyan sa Bajo de Masinloc o Scarborough Shoal. Ganun pa man, para po sa inyong lingkod ay maituturing natin itong isang tagumpay. Ngayon ay naipakita natin sa buong mundo na bagaman maliit lamang ang Pilipinas, ay nanindigan naman tayo laban sa trespasser, mapangharas, mang-aagaw at mangbubuli na bansa. Hindi tayo naghahanap ng digmaan, mga kababayan. Hindi tayo naghahanap ng kaguluhan. Ngunit, kailangan din naman nating ipagtanggol ang ating bansa kahit sa maliit na paraan lamang katulad nito. Nawa, ito ang maging isang inspirasyon para sa lahat ng mga tunay na Pilipino at sa lahat ng mga totoong may pusong Pilipino, may dugong Pilipino, na sana ay patuloy nating ipagmalasakit ang ating mga karapatan sa West Philippine Sea. Maraming salamat po at sana ay huwag pong maging makapili at huwag maging hudas sa sarili nating bansa. Ibigay po natin lagi ang ating katapatan sa Pilipinas, sa ating watawat, sa ating konstitusyon, at sa ating mga umiiral na batas. Maraming salamat po at hanggang sa muli.
Ang bayan ko'y tanging ikaw, Pilipinas kong mahal.